Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga sikreto kung paano manalo sa no contact rule ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para manalo sa no contact rule sa lalaki is huwag na magdrama, gawin na lang. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ikaw ay manalo sa no contact rule mo sa lalaki. Alam niyo mga ka-inspired, yung iba sa inyo, bago mag no contact rule, ang dami pang sinasabi. Talagang nananakot pa o sabihin pa natin, puro pa sabihin natin nagdadrama pa, sabihin pang hindi na ako magpaparamdam sa'yo, hindi na kita kukulitin, hindi na kita hahabulin, huwag kayong ganyan. Kasi kadalasan kapag ka ganyan ang nangyayari, eh, kinakain mo rin yung salita mo eh. Tulad niyan, sinabi mo sa lalaki, hindi ka na maghahabol sa kanya. Sinabi mo sa kanya, hindi ka na magpaparamdam. Yung pala eh, mga ilang araw lang o ilang sandali lang, yan ka na naman, nagmamakaawa ka na naman. Ikaw na naman yung nagmumukhang tanga na naghahabol sa kanya. Kaya kung magno-no contact rule ka, gawin mo na lang. Mag-no contact rule ka na lang. Hindi yung tatakutin mo pa siya, nananakot ka pa, o sabihin natin, yun nga, puro ka pa salita, di ba? Okay sana kung mag-message, okay lang naman na mag-message ka muna bago ka mag-no contact rule, pero ayusin mo naman, hindi yung mga klase na magbibitaw ka ng mga salita na hindi mo naman sigurado kung mapapanindigan mo, tulad ng di na ako mag-ano sa'yo, di na kita habulin pa, di na kita kukulitin pa, bahala na kayo ng babae mo. O kaya naman, di na kita i-chat, di na kita text, di ko na sabihin, di na kita i-call. Di ba? Ibablock na kita, ganyan, ganyan. Pero di naman ginagawa. Or sabihin natin na hindi man napapanindigan. Kaya kung gusto mo na hindi ka mapahiya talaga, at sa halip manalo ka pa sa no contact rule yung lalaki, gawin mo na lang ka-inspired. Para ano man ang mangyari, di ba? Ano man ang mangyari, hindi ka mapahiya sa kanya. At mas ano ka, sabihin natin mas kumpiyansa ka. Kasi pagka minsan, pagka nagbitaw ka ng mga salita sa lalaki, minsan nape-pressure pa kayo eh. Kaya minsan nagkakamali ka pa ng desisyon mo, di ba? Kaya mag no contact rule ka na lang. Lalong-lalo na kapag talaga namang sobra na sa'yo lalaki. Ganyan yan. At sa mga nahihirapan dyan, sa pag no contact rule, dahil nga nagmamahal ka pa rin naman sa kanya, namimiss mo pa rin siya, at nalulungkot ka, pero lagi mong tatandaan na wala siyang matututunan at wala siyang marirealize at talaga namang hindi siya magbabago kung hindi mo itutuloy-tuloy ang no contact rule. Consistency is the key. Hindi yung paminsan-minsan, hindi yung paputol-putol, hindi yung pahinto-hinto, at hindi yung parupok-rupok. Talaga naman ka-inspired. Ang isang lalaki, makikita lang ang halaga mo sa katagalan. Kaya dapat magtiis ka ng medyo matagalan. Kahit dapat tapangan mo kahit medyo matagal pa. Dahil Ang resulta naman yan ay ikaw din naman makikinabang. Alam nyo, ganyan talaga sa buhay. Paminsan-minsan kailangan mong mawala para makita nila ang halaga mo. Paminsan-minsan kailangan mong mawala para maramdaman nila na may value ka. Kasi habang nandiyan ka, hindi nila makita ang halaga mo. Babaliwalain ka pa nila at mamaliitin ka pa nila. Hindi lang to sa pag-ibig, pati sa pagkakaibigan, sa pamilya, sa kamag-anak, sa trabaho. Pag wala ka na, hahanapin ka ng mga yan. Lalo na sa isang relasyon, ang isang lalaki, kahit nag-no contact yan sa'yo, mag-no contact ka din sa kanya. Huwag ka na kung ano-ano pang salita sa kanya. Gawin mo na lang ang no contact rule at manalo ka hanggang siya ang unang magparamdam sa'yo, ka-inspire. At pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para manalo sa no contact rule sa lalaki, siguraduhin na hindi ka magpapapansin. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Yan ang isa sa mga pagkakamali ng mga gumagamit ng no contact rule eh. Lalaki man o babae, o kayo mga babae. Di ba eh, yung iba sa inyo gumagamit ka ng no contact rule, pero ang ginagawa naman, hindi rin makatiis, nagpapapansin. Eh, no contact rule nga, pero papansin ka naman. Eh, kay inspired, hindi ah, hindi ako papansin ah. No contact rule nga, di ba? Meron bang no contact rule na nagpapansin? Meron. Sa paano paraan? O hindi ka nagpaparamdam, hindi mo siya nare-replyan. O sabi natin hindi ka nagme-message, wala kang paramdam, no contact ka sa kanya, pero patama ka naman ng patama sa Facebook. Kung ano na naman mga pinopost mo sa mga social media platform mo. Nagma-my day ka na kung ano-ano. At iba pa, diba? O sabihin natin, ay nga, kung ano nung mga patama mo, kung ano nung mga pinopost mo, kung ano nung mga tinatag mo, kung ano nung mga sinishare mo, kung ano nung mga sinasabi mo sa mga kaibigan nyo, para nagpaparinig ka pa. Diba? Ganyan yan eh. Yung iba sa inyo masyadong papansin, doon dinadaan. Bakit? Sapagkat alam ko nahihirapan kayo. Alam ko na sabik ka na, excited ka na na magkaayos kayo. Ng mister mo, ng boyfriend mo, gusto mo na magkausap kayo, gusto mo na maging okay kayo. Dahil sa mga anak nyo, o dahil sa relasyon nyo, dahil sa kung anumang dahilan, dahil sa pag-ibig mo. Eh, pero kay inspired, huwag kang papansin kasi alam ng lalaki yan eh. Sabihin ng lalaki, hindi ka nga nagpaparamdam. Sabihin ng lalaki, hindi ka nga nagpaparamdam, hindi ka nga na kumukontak sa akin, papansin ka naman, nakikita ko sa mga post mo, pinapatamaan mo ko. O kaya naman, nagpaparinig ka sa mga kaibigan natin. O kaya naman, padaan-daan ka sa harap ko. O kaya naman, patingin-tingin ka sa akin, pasulyap-sulyap ka sa akin. O kaya naman, kunyari, nagmi-miss call ka. Tapos, nagre-restrict mo ako, binablock mo ko.
Parang, di ba yung mga ganong paraan, yung mga ganong ginagawa ninyo, papansin yan eh. Kaya pag nag-no contact rule ka, totally no contact rule, hindi yung nagpapansin ka pa. Talagang no contact rule talaga, hindi yung kung ano, no contact rule ka, post ka ng post na kung ano. Nung nakaraan, hindi naman siya naka-restrict, biglang na-restrict mo. Alam mo bang nalalaman na ngayon kung naka-restrict tayo? May paraan yan para malaman mo kung naka-restrict ka sa isang tao. Yung iba sa inyo, hindi naman nyo binlock yung boyfriend nyo o mister nyo. Yung nag-no contact rule ka sa umpisa, after 1 week, 2 weeks, binlock mo. O anong isipin nun? O di parang apektado ka pa. Ganyan yan. Kaya pag nag-no contact rule kayo, huwag na kayo magpapansin. Umamin ka na. Huwag kang papansin. Mag-no contact rule ka upang ang lalaki ay tuloy-tuloy na tumaas ang interest muli sa'yo. Muli siyang ma-attract at ma-curious sa'yo. At di magtatagal, sigurado ako ka-inspired, magme-message na yan or kakausapin ka na niyan. Or talaga namang maghahabol na yan sa'yo. Makikita ang halaga mo, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para manalo sa no contact rule sa lalaki, huwag magpa-apekto sa mga pinagagawa niya na pangatlo ka-inspired. Yan, kaya minsan natatalo kayo sa no contact rule niyo sa lalaki ay dahil nagpapa-apekto kayo sa mga nakita niyong ginagawa niya. Siyempre naman, kahit nag no contact rule kayo, alam ko na ini-stalk mo pa rin siya. Binibisita mo ang mga talaga namang social media platform na tulad ng Facebook, Instagram, TikTok, o YouTube, o kung saan man yan. Chinecheck mo kung may message siya, kung naka-restrict man siya, chinecheck mo kung naka-message siya, kung in-unblock ka na niya, kung may bago siyang my day, kung may bago siyang post, kung saan siya nagko-comment, kung sino yung mga nilalike niya, kung ano yung sabi niya sa mga kaibigan niyo. Tumigil ka, huwag ka masyadong magpa-apekto sa mga bagay na yan. Upang talaga namang ka-inspire, hindi masyadong tumaas ang interest mo sa kanya, tandaan mo, dapat kang manalo ngayon. Bakit? Sapagkat kapag natalo ka, mas lalong bababa ang respeto at pag-ibig niya sa'yo. At ang halaga mo ay tuluyang mawawala sa kanya kapag natalo ka. At ikaw ang unang bumigay at unang nagparamdam at naghabol sa kanya. Sa no contact rule, nalabanan yung dalawa. Kaya kung ano man ang ginagawa niya, ano man ang pinopost niya, ano man ang mga sabihin natin pinagagawa niya sa buhay niya ngayon, huwag kang magpa-apekto, huwag mo siyang pansinin, magpaka-busy ka, libangin mo ang sarili mo. Yung focus mo, yung attention mo, eh, ibaling mo sa ibang bagay, huwag kang nakabantay lagi sa kanya. No contact rule ka nga, nakabantay ka naman lagi sa kanya. Hindi ka lang papansin, nakabantay ka pa. Stalker ka pa. Binabantay mo kung may bago siyang post. Tapos kapag tinamaan ka sa post niya o naapektuhan ka sa mga pinagagawa niya, nangangati na yung daliri mo, gusto mo na siyang i-message.
Gusto mo na siyang kontakin. Hindi talo ka pagka ganun, no contact rule lang dapat. Hayaan mo siya sa mga pinagagawa niya. Maaari din kasi na nagpapapansin din yan sa'yo upang ikaw ang unang magparamdam o mag-initiate sa inyong dalawa. Kaya inspired, dapat manalo ka. Huwag kang magpa-apekto sa mga pinagagawa niya, ano man ang pinapost niya, ano man ang mga trip niya. Hayaan mo siya. Basta ikaw, tuloy-tuloy lang mag-no contact rule sa kanya upang sa katagalan ay manalo ka, ka-inspired. At ang pangapat sikreto, mga ka-inspired, para manalo sa no contact rule sa lalaki, hayaan mo siyang mag-isip sa'yo pero ikaw maglibang. Yan ang pangapat, ka-inspired. Ganyan dapat. Kaya hindi ikaw yung dapat nababaliw kakaisip sa kanya. Alam ko kapag gumamit kayo ng no contact rule, nakakabaliw yan, nakaka-stress. Kasi isip ka ng isip, namimiss mo siya, nalulungkot ka. At talaga naman kumikirot ang puso mo sapagkat hindi kayo okay. Tapos di pa kayo nagkakausap kung ano-ano pang nag-overthink ka pa, nagdududa ka pa, baka may kausap na siyang iba. Huwag, talaga malibangin mo sarili mo. Hindi ka mananalo pag ganyan, sisaktan mo pa ang sarili mo, ini-stress mo ang sarili mo, tinatakot mo ang sarili mo sa mga bagay na di ka man sigurado. Hayaan mo siyang mag-isip sa'yo. Hayaan mo siyang siya ang mabaliw kakaisip sa'yo. Kung bakit hindi ka na naghahabol sa kanya. Kung bakit nag-no contact ka sa kanya. Kung bakit hindi ka rin nagpaparamdam tulad ng ginagawa niya. Huwag ikaw ang isip ng isip. Alam niyo kung sino yung isip ng isip, yun talaga ang matatalo eh. Kung sino yung mas apektado, yun ang matatalo sa no contact rule nyo. Kaya tandaan mo, kontrolin mo ang sarili mo. Kontrolin mo ang isip mo upang hindi ka mabigo at matalo sa no contact rule nyo. Maglibang ka. Humanap ka ng mga bagay na pagkakabalahan nyo upang sa katagalan ay siya ang matalo kakaisip sa'yo at magparamdam na sa'yo at maghabol sa'yo. Bumalik ang halaga mo, ka-inspire. At malamang sikreto, mga ka-inspired, para manalo sa no contact rule sa lalaki, kailangan maisip niyang hindi ka na talaga kukontak. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired, dapat niyang maisip yan. Dahil kung hindi niya maisip yan, sigurado ka-inspired, palagi pa rin siya mapapalagay, magiging kampante at magiging mayabang, ma-pride. Hanggat di niya naisip yan. Dapat pumasok sa isipan niya na para bang, halimbawa ganito, parang wala talagang balak magparamdam yan ah. Wala nang balak maghabol yun ah. Wala nang balak kumontak yun ah. Baka may iba na yun, baka okay na yun, baka naka-move on na yun, baka di na ako mahal nun, baka may iba nang mahal yun. Baka nakalimot na yun. Baka okay na siya. Baka masaya na siya. Baka wala na siyang pakialam sa akin, di niya na ako kailangan. Baka okay na lang sa kanya kahit di na ako magparamdam. Mukhang hindi talaga siya kukontak pa sa akin kahit kailan. Alam niyo, dapat niya maisipan dahil kapag naisip niya ng lalaki, at talaga namang 100% paniwalaan niya yung kanyang sarili, na yun na nga mangyayari, di ka nakokontak, naisip niyang ganun. Kasi tagal na eh, matibay ka eh. Nagpakatatag ka, consistent ka, no contact rule, yun ang naisip niya. Mukhang di na talaga kukontak yung babae na yun ah. Pag yun ang naisip niya, nasa ano, malapit na yan, mananalo ka na. Bakit? Siyempre naman, yung guard niya, bababa yan, yung pride niya, babagsak yan. Hindi na magiging ma-pride yan. Kasi yun na yung naiisip niya eh. At dahil doon ka inspired, talaga naman, ay malamang sa malamang, siya na ang unang lumapit sa'yo, unang kumausap sa'yo, unang mangamusta, unang magpakumbaba sa'yo. Sapagkat pag bumaba ang pride, magiging mapagpakumbaba din siya. At malamang sa malamang, makikita niya unti-unti lalo ang halaga mo. Mamimiss ka niya, maku-curious sa'yo, at talaga naman ka-inspired. Siya ay talaga namang sa katagalan ay maaaring sumuko at unang magparamdam sa'yo. Kapag nangyari yon, eh huwag ka kagad bibigay, huwag ka kagad magre-reply. Hayaan mo muna patagalin konti bago mo siya replyan. Magpakipot ka konti, magpa-hard to get ka. Upang matiyak mo ang iyong panalo sa no contact rule ng lalaki, ka-inspired. Max Pard lang po, mas salamat po Max Pard sa pagtapos ng vlog nito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga di pa po nakasubscribe. Pasubscribe po Max Pard at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload sa aking YouTube channel. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, ay pakihanap lang po ang aking Facebook at yung profile picture ko at pakichat ako dyan. Ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-uusapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!